Hermie, ikaw na!
Ay, kahit wala akong natanggap, tsaka walang tumanggap ng regalo ko, okay lang. Nakaka-touch naman yung mga binibigay nila eh. Lipat mo na!
Ay, lipat na ba? Kaya, game.
Kaya baso, wala akong mairegalo. <laughs> Actually, wala akong mabili.
Ah, di ka na dito, Hermie.
Okay.
Ah, ikaw.
Ako, ako kaya pink kasi naman, paborito niya, kaya lang, na- nabasag yung akin eh, sayang. Kaya yan, pin lang.
Ako naman, kaya hikaw, binigay ko kay Chippy Pie. Yan. Kasi, kasi bagay yan sa kanya eh.
Pakita!
Tingin ko, bagay yan sa kanya.
Like this.
Kasi maputi siya, tsaka maliit.
Ay, ganun.
Ako naman,
Ah, game.
kaya ito yung niregalo ko kay, kay Oreo kasi alam ko magagamit niya yan daily.
Dito nga ako. Bida-bida ka naman eh. Ay, nag...
Um, kasi lagi siyang dapat na nakaipit. Kaya yun yung naisip ko ibigay sa kanya. Tsaka favorite color niya yung blue. Yan.
Yes. Ito naman.
Hello!
Ay, ano yan?
Hello? Sorry.
Kaya naman to kasi ito lang yung nakita kong violet doon. Tsaka, kasi nasa kanya na yata lahat ng ipit ko eh.
Go there.
Ah, sorry.
<laughs> Kaya binigyan ko na siya ng ipit.
Sorry.
Violet. Favorite color niya. Next.
Next.
Kaya, eto binigay ko, eto, kasi, et, saka yung ring, yung ring wala lang yan.
Sikat!
Pero friendship ring yon.
Paano ba ito?
Kaya eto, eto, oh, cute siya pink kasi, kaya pink favorite color ni Mike.
Ah, sa for post.
Tapos eto, kay Christian to eh. Hiniram niya, kaya naisipan ko siyang bilan ng bago.
Mm.
Nakakaawa.
Nice. Ah, ikaw naman.
Alam ko may limang piso yun.
Ay, eto, kasi mahalaga to sa akin. Eh, for friendship, pink.
Oh, sorry.
Thanks.
And gaya pa yun sa lola ko. Tapos ito,
Tsaka para
Guidance. Guidance. <laughs>
alam ko naman kikay siya, kaya yun.
Wait lang. Tsaka para may magbago naman.
Kikay ako eh.
Ah, ganun ba yun? Oo nga naman, oo nga naman. Tama yun. Oh, game.
Yun lang.
Okay na? Oh, bye-bye na.
Ito po ang tropang likod!
Yay!
Yay!